Ito nga mga kadiskarte, papakita ko sa iyo, sa inyo, naglabas na siya ng likido. Ayan po yung likido, no. Hindi ko lang po hawakan kasi bawal. So yun yung uh, white, no? Puting likido na lumalabas sa kanila. Ayan. So maya-maya mga kadiskarte, magpapaligo muna ako, no? Papaliguan ko muna ito sa inyo, tapos mamamaya uh, sakyan ko to dito. Dito, no? Pag malinis na siya, at uh, try ko sakyan dito kung standing heat na ba siya. So ngayon, hindi ko muna sakyan kasi magpapaligo muna ako mga kadiskarte sa kanya. Sa hindi pa po nakasubscribe po, please po subscribe na po. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. Ito na nga po si Sor, tapos na nga po siya naligo. So ipapakita ko po sa inyo yung uh, vulva niya, no? Ang vulva niya ngayon ay hindi ganun ka lakihan, ang hindi ganun kamagang-maga, no? Hindi katulad nung dumalaga pa siya, pag naglandi siya ay talagang magang-maga tapos pink na pink. Ito ay ano lang, light lang, no? Light pinkish lang, tapos ah, hindi siya ganun kalaki. Hindi ganun kalaki yung ari niya. So, ang lakas ng ulan. Hindi marinig yung boses ko. Ang lakas po ng ulan dito po sa amin. Oh. So, ito po yung likuran ng kulungan ni Sor. So, yan po, mga, yung mga saging na yan, latundan po yan. Ako po nagtatanim yan. Ako po nagtanim. Ayan. Tapos yung may, mayroon dyan, ano, uh, puno ng papaya din po. Yan, tinanim ko din po yan. Tapos, dalawang puno yan, yan. Mayroon din po akong tanim doon na punong papaya. Tapos yung saging, apat na puno po yan, yung saging, mayroon pa doon. So, ako po nagtatanim yan. So, ito lang po yung kinagandahan pag, pag umuulan, lagi ang mga, ang mga tanim, ang sagana sila, no? Matataba yung tanim nating saging. Matataba kasi yung daluyan ng ano, uh, yung dito sa likod ng kulungan ni Sor ay dyan dinadalo yung mga ato. Kaya mataba yung lupa po dyan. Ayan, may ano dyan. May puno ng papaya. So ito na nga po si Sor, hindi pa po bumalik sa normal yung katawan niya, no? Ah, payat pa rin po siya. So ang pinapakain ko po dyan sa kanya, <laughs> ang pinapakain ko po sa kanya ay two point five a day.
two point five a day kasi po uh, para bumalik na sa normal yung katawan ni Sor. So yung katawan talaga ni Sor ay nung simula nung dumalaga pa siya ay slim talaga ito, no? Hindi siya ganun kataba, tabain. Hindi katulad sa mama niya, sa pan mama pig number one, yun yung mama niya ay tabain talaga yun. So ito si Sor ay ang katawan nito ay mahaba tapos manipis lang po. So ito nga po si Sor, uh, six days na simula nung winalay natin yung mga piglet niya ay nag-discharge na siya ng likido. Kaninang umaga lang po siya nag-umpisa nag-discharge ng likido, no, na puti, no po. Tapos bali po, kahapon po siya nag-umpisang maglandi. Kahapon po siya nag-umpisang mamaga yung ari niya. Tapos ka, ngayon siya nag-discharge ng puti, ng likido na puti. Pero sinampahan ko po kanina, sinakyan ko po yung likod ay nagagalit pa po siya. Pero itry ko po ulit ngayon, no? Kasi kanina, ah, nagalit po siya. So yun mga kadiskarte, no? Ah, try ko po sakyan si Sor. Kung tingnan ko po kung pwede na po ba siya pasampahan mamayang hapon. So kung nag-standing heat na po siya ngayon, mamayang hapon po or gabi natin papakastahan. So, tingnan natin mga kadiskarte. Try ko po sakyan. Ay, nagalit pa, nagalit. Ayaw niya pa mga kadiskarte. Nagagalit pa siya. Try ko mga kadiskarte sasakyan. Nagalit pa. Ayaw niya pa mga kadiskarte, wala pa siyang standing heat. Nag-discharge siya kanina ng, ayun nga, nag-discharge siya ka-, kanina ng likido kaninang umaga. Pero po ngayon, trinay natin sakyan, mga uh, ten na ngayon, no? Wala pa rin, nagagalit pa rin po siya. So yun nga mga kadiskarte, si Sor ay pang, simula nung nagwalay tayo sa mga piglet niya ay pang anim na araw na po ngayon. So bali, kahapon po siya nag-umpisa namaga yung uh, ari niya, yung vulva niya, no? Tapos kaninang umaga, nag-discharge na po siya ng uh, likido na puti. Pero ngayon, sinakyan natin, ngayon, sinakyan natin po ulit ngayon, wala pa rin pong standing heat.
So yun nga si Sor, hindi pa rin po bumalik sa normal yung katawan niya, no? Medyo payat pa rin po siya. Pero ang pinapakain ko na po dyan sa kanya ay uh, dalawang kilot kalahati uh, sa isang araw po, no? I-divide ko na lang po yun sa umaga at hapon lang po kasi ako nagpapakain. Bali po, sa umaga, one and one fourth, sa hapon ay one and one fourth. So bali po sa isang araw ay dalawang kilo at kalahati. So bali, mix po yun. Uh, feeds at saka darak ng palay po. Ngayon mga kadiskarte ay hapon na, nagpakain tayo kay Sor. So yun nga, ang pinapakain natin kay Sor ay isang kilo may one fourth. No, ngayon hapon. Kaninang umaga, isang kilo at one fourth din po. Mix na po yan, feeds at saka darak. So yun po, uh, si Sor po ay, ayan, ang dami pong nilabas na likido. Ayan. Light, ano lang po siya, no? Light pinkish lang po. Light lang. Tapos, hindi po magang-maga yung, bul, yung pepe niya. Hindi masyadong maga. No, hindi po katulad nung dumaraga nga po siya pag naglandi siya at pink, pink, pink po. Tapos, malaki. So, yan si Sor. At naghapunan na po. So, yun po. May bago po akong alaga dito. So, ayan po yung aking mga tuta, no? Nag-alaga po ako ng tuta dito sa kulungan para po pag lumaki sila, sila po ang bantay dito sa ating kulungan. Para po hindi makalapit ang magnanakaw po dito. Kasi po dito sa lugar namin, naku, daming magnanakaw. So, yun po, no? Ang at aking mga alaga. Tatlo po yan sila. Ang isa na doon sa labas. Pero ito po dito, hindi dyan sila matutulog, kundi doon po sa kabilang, dito po yan sila, ang pwesto po nila. Dito, dyan po, dito sa kabilang cage. Ayan, nag, pumunta lang sila dyan. So, ang dami pong nilabas na likod, likido ni Sor. So, sana po, yun po, sinakyan ko po siya dito kanina sa likod. Dito po, sinakyan ko po ulit siya ngayon hapon. Ayaw pa rin po, nagalit pa, nagalit pa rin. So sana po bukas ng umaga, mag-standing heat niya. Standing heat na siya, tapos pagkahapon, papa-A I na po natin siya. Pero ito po ay titingnan po dito bukas din nung mag-E A I. So yung mag-E A I po ngayon ay bago po, no?
Ah, bago po yun. Si, hindi po yun ang nag-E I po kasi sa, dati sa mga inahin ko po dito kay sa mama ni Sor ay yung isa po nung taga dito lang po sa amin. So, uh, na-A S F po yun siya, namatay po lang yung lahat po yung bore niya. Kaya ngayon po, uh, iba naman po yung nakuha natin mag-E I. So, sa hindi pa po nakasubscribe, please po, subscribe na po. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. God bless po. Happy farming. Bye-bye.